What's up mga katropa no? Shout out sa inyong tanan. Karon init man kayong panahon, igang kayo tungnan pa jud na wa tay ligo. Aw adto tagsapa pabugnaw kay hot naman kay ko, atik ra bitaw. Pero tinuod man na oh, palagron tan-aw lang gud diha kay wa man tay mahimo. Layo man ka duol man ko. Awar gud ning sagbot oh, tungod sa akong kahat nalaos man dayon. Aw atik ra bitaw pero tinuod man na pag-abot sa sapa aw ambak dayon aron mabugnawan ba. Human langoy-langoy dayon atik-atik. Pag human ana aw manabunta di man na apilon ng nawong kay panglawas ra man ako ni. Kay akong sabon pang nawong giilog masapa mura gud nagsiya giilog sa lain. Aw atik ra bitaw pero tinuod man na. Human na tog sabon sa lawas aw paypi sa tagamay kay naa pa man tay laing lugoron. Human ana aw patong sa ta diri ambak pinabaki ba. Syempre di jud na malimtan ng shampoo. Head and Shoulder baka naman. Atik ra bitaw pero tinuod man na. Apilon sad nato ning nawong kay wa ba ni sabon ni. Salom din pinaabtik kay manguli na ta. Pag abot sa balay aw atubang din tag kamera. Salamat diay sa inyong pagtan-aw no, bisag way ni tan-aw basta naa lay nilantaw. So diri ra taman no. Salamat sa inyong tanan. Bye bye.